Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Bagamat buo na ang desisyon ni Ponggay na muling ituring na kaaway si Tanggol sa kanilang susunod na pagkikita, ay tila hindi ito matutupad. Nagsimula ang lahat ng harangin ng grupo ni Tanggol ang pulis mobile na maglilipat sana ng presinto kay Don Julio. Si Ponggay ay kasama sa mga pulis na nag-e-escort kay Don Julio. Agad na nagkaroon ng matinding gulo at palitan ng putok sa pagitan ng panig ni Tanggol at ng mga otoridad. Malinaw ang pakay nila Tanggol. Ito ay ang mailigtas at mabawi si Don Julio mula sa kamay ng mga pulis. Kaya naman wala silang atubiling pinaputukan ng mga alagad ng batas. Sa gitna ng mainit na bakbakan, nagdalawang isip si Ponggay. Bilang isang pulis, tungkulin niyang lumaban at ipagtanggol ang kanilang kustodiya laban sa grupo ni Tanggol. Ngunit hindi niya magawang kalabitin ang gatilyo laban kila Tanggol. Bumalik sa kanyang alaala kung paanong si Tanggol na itinuturing na kriminal ang siyang nagsalba ng kanyang buhay mula sa tiyak na kapahamakan sa kamay ni Rocky Boy. Ang alaalang ito ang pumigil sa kanya na ituring na kaaway si Tanggol sa sandaling yon. Dahil sa malaking utang na loob, nagbago ang plano ni Ponggay. Imbis na harangin si Tanggol, nagpasya siyang patagong tulungan ito. Mas nanaig ang kanyang pasasalamat kesa sa kanyang sinumpaang tungkulin. Ngunit kailangan niyang gawin ito sa paraang hindi siya mabubuking. Alam niyang kapag malaman ng kanyang mga kasamahan ang kanyang gagawin, maaari siyang masibak sa serbisyo bilang pulis. Kaya naman, kailangan niyang kumilos ng maingat at patago habang abala ang lahat sa gulo. Habang nagkakagulo ang paligid at abala ang mga kapwa niya pulis sa pakikipagbarilan, gumawa ng paraan si Ponggay. Lihim niyang binigyan ng pagkakataon na makatakas si Don Julio. Alam na alam ni Ponggay na ang pagkuha kay Don Julio ang nag-iisang pakay ng grupo nila Tanggol, kaya dito niya ibinuhos ang kanyang tulong. Sinigurado niyang magagawa ito nila Tanggol nang hindi mapapansin na siya ang nagbigay ng daan para sa kanilang pagtakas. Matapos ang mabilis na pangyayari, nang ligtas nang nakuha ni Tanggol ang kanyang lolo, agad na kinausap ni Ponggay si Tanggol. Sinabihan niya itong umalis na sila kaagad at huwag nang magpahalata na may kinalaman siya sa pagtakas ni Don Julio. Laking pasasalamat naman ni Tanggol sa ginawa ni Ponggay. Hindi niya inaasahan na sa kabila ng kanilang sitwasyon ay mangingibabaw pa rin ang pagtanaw ng utang na loob ni Ponggay para tulungan silang maitakas ang kanyang lolo. At yan ang aabangan natin. Bye!